Sa isang nakakaalarmang insidente, ang popstar royalty na si Sarah Geronimo ay isinugod sa ospital matapos ang matinding stress na di umano'y dulot ng mga di pagkakaunawaan sa kanyang asawa, ang aktor at TV host na si Matteo Guidicelli.
Matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas ay nagsalita na si Sarah at ibinunyag ang totoong dahilan ng kanilang paghihiwalay. Maraming tagahanga ang nagulantang sa balitang ito dahil sa matagal na nilang hinahangaan ang relasyon ng dalawa, na nagtagal ng halos isang dekada.
Ang balitang ito ay mabilis na kumalat sa publiko, na nagdala ng labis na pag-aalala sa kanilang mga tagahanga at sa entertainment industry.
Sa isang eksklusibong interview, emosyonal na ibinahagi ni Sarah ang kanyang saloobin at mga karanasan sa relasyon nila ni Matteo.
Ayon sa mga ulat, matagal nang nagkakaroon ng tensyon ang dalawa sa likod ng mga kamera, ngunit ngayon lamang umabot sa puntong naapektuhan ang kalusugan ni Sarah.
Ayon sa kanya, matagal nilang sinubukang ayusin ang kanilang pagsasama, ngunit sa bandang huli, napagtanto nilang hindi na nila kayang isalba ang kanilang kasal.
Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Sarah, ang pangunahing isyo na nagpapabigat sa kanilang relasyon ay ang magkaibang pananaw ng mag-asawa sa pagkakaroon ng anak.
Hindi ito naging madali para sa amin, sabi ni Sarah, habang nagpupunas ng luha.
Si Matteo ay matagal na umanong nagnanais na magkaroon ng pamilya at mga anak, ngunit tila hindi pa handa si Sarah na tumahak sa ganitong yugto ng kanilang buhay.
Mahal ko si Matteo, pero dumating na kami sa puntong hindi na namin kayang ipilit ang mga bagay na hindi na talaga magtutugma. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang patuloy na tensyon sa pagitan ni Sarah at ng kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, si Mommy Divine.
Ang isyong ito ay unti-unting nagdulot ng labis na presyon kay Sarah, na naipon hanggang sa sumabog sa isang emosyonal na eksena.
Matatandaang bago pa man ang kanilang kasal noong 2020, matindi na ang pagtutol ni Mommy Divine sa relasyon nila ni Matteo.
Nang araw na iyon, matapos ang isa na namang mainit na pagtatalo tungkol sa usaping ito, bigla na lang nanghina si Sarah at nawalan ng malay.
Kahit na ituloy ang kasal sa kabila ng kontrobersya, hindi nawala ang epekto ng tensyon na ito sa kanilang buhay mag-asawa.
Mabilis na isinugod ni Matteo ang kanyang asawa sa ospital, kung saan agad itong nilapatan ng lunas.
Mula noong ikinasal kami, hindi ko maalis ang bigat ng sitwasyon sa pagitan ng aking pamilya at ni Matteo.
Ayon sa mga doktor, ang aktres ay nakaranas ng severe stress at dehydration, na resulta ng labis na emosyonal na pagkapagod.
Pinilit ko talaga, pero unti-unti akong napagod, ani ni Sarah.
Sa kabila ng kanyang masiglang imahe sa publiko, tila matagal na niyang iniinda ang mga problemang ito sa loob ng kanilang tahanan.
Bilang isang anak, aminado si Sarah na napakahirap para sa kanya ang magdesisyon sa pagitan ng kanyang pamilya at ng kanyang asawa.
Sa isang eksklusibong panayam, humarap si Matteo sa media upang magsalita tungkol sa nangyari at aminin ang kanyang malaking pagkukulang.
Gusto kong mapanatili ang relasyon ko sa pamilya ko, lalo na sa aking ina, pero sa kabilang banda, gusto ko ring maging mabuting asawa kay Matteo.
Nagkamali ako. Hindi ko dapat pinilit si Sarah na gawin ang isang bagay na hindi pa siya handa.
Pero parang hindi ko kayang pagsabayin ang dalawa. Nahati ako sa gitna, dagdag niya.
Mahal ko siya, at ngayon ko lang napagtanto na napakaraming pagkakataon na hindi ko nakita ang hirap na dinadala niya, sabi ni Matteo habang pilit na pinipigilan ang luha.
Maliban sa isyu ng pamilya, ibinahagi rin ni Sarah na nagkaroon din sila ng pagkakaiba ng mga pananaw ni Matteo pagdating sa kanilang mga personal na buhay at mga plano sa hinaharap.
Mas gusto kong unahin ang gusto ko, ang magkaroon ng anak, nang hindi ko naiintindihan kung bakit hindi pa siya handa.
Si Matteo, naabala sa kanyang career sa military at sa kanyang mga negosyo, ay may ibang mga prioridad kumpara kay Sarah, na nais magpatuloy sa kanyang karera sa entertainment industry.
Ngayon, masakit ang loob ko dahil sa naging resulta. Pahayag pa ni Matteo, simula nang magpakasal sila ni Sarah, inakala niyang magiging maayos ang lahat, ngunit hindi niya napansin ang unti-unting pagbabago sa kanilang relasyon.
"We tried to align our goals, but as time passed, we realized we were heading in different directions," pahayag pa ng popstar royalty. Sa kabila ng mga pagsubok, sinubukan nilang dalawa na mag-undergo ng counseling upang ayusin ang kanilang relasyon.
Sa totoo lang, masyado akong naging pushy sa kanya. Sa bawat pagkakataong magkakaroon kami ng hindi pagkakaintindihan, palagi kong ipinipilit ang nais ko.
Subalit ayon kay Sarah, sa kabila ng kanilang mga pagsusumikap, mas lumalim lamang ang kanilang mga pagkakaiba.
Hindi ko naisip na baka may mas malalim na dahilan kung bakit ayaw pa niyang magkaanak.
"Matteo and I really tried. We went through counseling, talked things out, and did everything we could.
Ang pagkakaospital ni Sarah ay tila isang wake-up call para kay Matteo. Sa gitna ng kanyang pagsisisi, mas handa na raw siyang intindihin ang kanyang asawa at mag-adjust sa mga pangangailangan nito.
Pero kahit anong pilit, hindi na talaga namin nahanap ang dating koneksyon na mayroon kami," aniya. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Sarah na walang third party na sangkot sa kanilang hiwalayan, na isa ring pinabulaanan ni Matteo sa kanyang sariling pahayag.
Akala ko sa simula, simpleng bagay lang ito, pero mali ako. Hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng anak ang isyong ito. Maraming bagay na hindi ko naisip.
"There were no other people involved, walang betrayal.
Mas naging makasarili ako, at ngayon, sinasabi ko, mas mahalaga si Sarah kaysa sa anumang plano na meron kami, dagdag ni Matteo na tila handang gawin ang lahat upang bumalik sa tamang direksyon ang kanilang pagsasama.
We just drifted apart. Ang sakit, pero kailangan naming tanggapin," sabi ni Sarah. Ito ay direktang pagsagot sa mga kumakalat na chismis na may ibang tao umano sa likod ng kanilang hiwalayan. Pagdating naman sa legal na proseso ng kanilang paghihiwalay, iniulat na nagkasundo na ang dalawa na gawing maayos at pribado ang pag-aayos ng kanilang mga ari-arian at iba pang legal na usapin.
Samantala, marami sa mga malalapit sa kanila ang nagpahayag na dapat ay bigyan si Sarah ng sapat na panahon upang makapagpahinga at muling mabawi ang kanyang lakas, hindi lamang pisikal kundi pati emosyonal.
Parehong nagpahayag ang kanilang mga abogado na walang magiging maruming labanan o public dispute.
Ayon sa isang kaibigan ng mag-asawa, si Sarah ay matagal nang nagdadala ng napakaraming emosyonal na bagahe, at kailangan niya ng suporta ngayon higit pa kailanman.
"We have always respected each other, and that won't change," sabi ni Sarah. Sa kabilang banda, si Matteo naman ay nanatiling tahimik sa social media mula nang pumutok ang balita ng kanilang paghihiwalay.
Dahil sa pangyayaring ito, marami ang nagtataka kung ano ang magiging susunod na hakbang ng mag-asawa. Marami ang umaasa na maaayos nila ang kanilang relasyon, ngunit hindi rin maiwasan ng iba na mag-alala sa kanilang kinabukasan bilang magpartner.
Ayon sa ilang malapit sa aktor, labis itong nasaktan ngunit ipinakita pa rin ang kanyang suporta kay Sarah. "Matteo has always been respectful, and he continues to support Sarah in her decisions.
Gayunpaman, isa lang ang malinaw, si Sarah ay kailangan ng oras at espasyo upang makapagpahinga mula sa mga tensyong bumabalot sa kanyang personal na buhay.
Hindi naging madali para sa kanya, pero nirerespeto niya ang desisyon nila bilang mag-asawa," ani ng isang kaibigan ng aktor.
Habang nagpapahinga si Sarah, nananatili naman si Matteo sa kanyang tabi sa ospital, ayon sa mga ulat.
Ang balita ay, matapos ang mga linggong espekulasyon at tahimik na pananahimik ng mag-asawang Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli, sa wakas.
Ako na ang bahala. Hindi ko na